Good afternoon, good afternoon. Ako'y magbi-video sa aking kubo. Ayan, ang tatay ko ay nakaupo sa upuan. Tatanungin ko lang kung nananghalian na siya. Nandito lang pala sa isang kubo. Pupunta ako pa doon. Nandoon yung aming pagkain. Dahil nakahubad, ininitan. Di ka pa kakain pananghalian? Magkuha akong pananghalian doon. Mag, magkuha ko guan ka ng... Ano ba yan?
Hmm?
Kakain kang kanin?
Ang, ang, ang itlog na ako sa kubo.
Kanon ba? Kanon? Maniudto ka? Nagdala kag itlog? Di ka mo kagluto? Daa pa man itong sampurado. Kaon ka itong sampurado?
Papoy maligad ba ni? Ang mga merienda niya.
Unsa may mo? Unsa may imong meriendahon? Di palit ha? Tinapay? Gusto mo pan? Yan ang aking mga halaman nga bagong tinanom, guys. Nung pagdating ko din nung pagtapos ng ano, nagga-garden, nagta-garden, garden, nagtatanim na ako. Yan. Yan yon. Di ko na naalala, di ko na na ano, napabayanan ko na walang ulan, kaya are, parang naninigas na naman. Are, oh, yung cardboard kong bago. Malaki na. Paano ko kaya to iuwi ng Cavite? Ayan pa ang aking, ano nga pangalan niya, nakalimutan ko. Ari ang sensation. Hindi ko alam kung paano ko iuwi ari ng Cavite. Magkarga ako nito sa aeroplano. Magbabarko ako. Ayan, ang tapol na badyang. Ito ang pangtatlong kubo na naman ng tatay ko. Gumawa na naman siya ng kubo, ari na anding. Gumawa na naman siya ng kubo, anding. Ako na ang nagbubong nito nung isang araw kasi kamuntik na laglag. Nagpatong-patong siya dun sa upuan diyan. Yung upuan yan, pumatong siya diyan. Tapos nagduk-duk-duk-duk doon kaya tinulungan ko na lang. Pero siya talaga ang nag... La, pinabayanan ko siya kasi pagtulungan mo, ay naku, hala sige, bahala ka. Ayan yung aking tanim na mga okra. Hindi ko na na ano, naasikaso, napabayanan ko kasi nabisi-bisihan na eh. Ang daming gagawin nung nag-ani. Hindi na ako makapagdilig. Ang aking munggo, oh, nagbubunga na baga. Malapit na magbunga, isang buwan na eh. Magbubunga na yan. Higit isang buwan na. Ewan ko ba, ayan ang mga papaya. Yung mga papaya na yan, siya ang nagtanim niyan. Yung iba, ang iba ako. Eto, yung mga okra ko, ang mga okra ko. Pero hindi naman ako nangain ng okra. Ayan, nagulang na lang. Wala si Diding, kaya walang nakain. Minsan, pinamimitas ko, pinamimigay ko doon kung sinong gusto. Ayan, ayun man, oh, meron na namang ano. Hindi man ako nangain kasi ng okra.
Ayan, ang dami na namang kalat, oh. Hindi ko na naasikaso din pag ano. Ayan yung mga kamuting kahoy. Ayaw niya yung pataniman ng kamuting kahoy dyan. Yung mga sili ko, hindi na na ano. Ewan ko ba kasi hindi na nag-ano, hindi ko na nadilig. Pero ang tatay ko ang naglilinis na naman din eh. Lagi kaya ayun, nakahubad na sa ano. Grabe. Pang tatlo na niyang kubo to. Gusto niya talagang magkubo na naman. Ewan ko anong gagawin niya din eh. Sige na nga. Meron pa doon sa kabila. Uwi pa ako, magkuha ako. Gusto ng merienda. Ayaw ko. Ano naman kaya to? Ah, alam ko na. Lalagyan niya ng poste kasi lalagyan ng net para sa manok. Uy, naunsan pa niya kang tatay, oy. Tura unsaon ka ni niya kagamay ana. Hala. Tapos tinatabasan niya. Dapat hindi tabasan para may makain ang manok na na ano ba yun? Na damo. Ewan ko, that's ang tanim ng papaya, kala mo nagtanim ng talong or sili, dikit-dikit eh. Ayun oh. Hmm, pagka ano, namamatay naman ang tanim pag di mo madidiligan ng ayos. Ang mga papaya, ang mga malunggay doon pa sa kabila. Mayroong bayabas doon. Ay, kabayo kang pusa ka! Ay, ano ka ba namang pusa ka? Sunod ka ng sunod sa akin, naapakan na kita. Kaya, buksan ko nga aring bahay na are. Bahay, bahay, dito ko nilagay ang mga damit. Ayan yung mga damit na mga gown baga. Ayan. Kasi, pinang ano ko, pinang, paghalo-halo na. Pinang, wala naman tumira din eh. Pinang aayos-ayos ko at dami ano. Ganda sira yan. Buksan ko muna yun para makasingot. Saan pusa ka? Pusa ka? Baka gusto mong patayin kita. Ito naman tatay ko naka taas ang taas sa lamisa. Ganyan siya. Ayan, aring manok na are, yan ang ililipat niya. Ayan. Nag-itlog din yung isa. Ayan pa yung mga bayabas. Teka lang, makakuha nga, makakain nga ng bayabas. Kunti lang ang kunin ko, iisa lang. Kasi ma... Uy, matigas. Ayaw ko ng matigas. Ito, ito, ito. Aray, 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 aray. Daming, aray ka na, deng. Daming hinog na naman, deng, bayabas.
Uy, naku po. Naku, binalutan na ang langka. Sino kaya nagbalot nire? Ang tatay ko na naman. Ayan, hindi ko tuloy na picturean ng ano. Nagbunga na ang langka eh. Binalutan na. Wala pa to kahapon eh. Dami yan. Mhm. Naku, sinilaban na naman niya din eh. Ang aking tanim din eh. May tanim ako din ang mga sitaw eh. Ayan, ang manok, nag-iitlog yan. Naku, sinunog na naman ang mga damo. Dapat hindi sinunog ng mga dahon-dahon na yan. Ay, abono ko dun sa mga tanim kong sitaw. Kinain ng daga ang mga sitaw ko eh. Bye-bye muna guys. Kakain muna ako ng bayabas.